Oh! Hala, hala, hala. <laughs> Nag-Spiderman, oo, oo. Ganda ng puwet, oh. Kita yung puwet na yung kapal.
Ibig sabihin ito ikakarga kay Alan.
Ay, nabili na. Laki. Ay, sir, alagaan niyo po. Alagaan niyo? Ilan ba niyo po alagaan niyo, sir? Bakit po ganyan kalalaki ang binili niyo baka?
Madaling palakihin po.
Madali kayong palakihin po yan. Mag-ilan buwan niyo po alaga? 150,000 sa loob ng 6 na buwan o 5 buwan. Kutubong lugaw yun, sir, ha? Guys, nandito tayo ngayon sa mga toretihan, malalahing toretihan.
Pare,
So, sa panahon ngayon, medyo marami-rami ng tao. Ayun, magsipagdatingan na. Ayan, mukhang maraming bibili na mga toretihan, mga alagain. O ay, nagwawala ang mga kabayo. Ayun, nag-apakan na.
Maipay kakawa.
Tataba. Ayun, magagandang klase. Ito, katulad nito, ang ganda oh. Oh! Hala, hala, hala. <laughs> Nag-Spiderman, oo, oo.
Si Marong yata niya.
Hala. Ah, grabe itong bakang ito. Oh, sobrang hyper.
Ay,
Mahaba ang tali, kaya gano'n nakakatalon.
Oh, ay, miski mo, kay Kimi.
So, kaya guys, yung mga baka ay medyo ang tali nila maiksi kasi gano'n nga yung mga behavior ng baka ay kailangan maiksi para hindi sila makatalon ng ganyan kataas. Ayan. Grabe ang baka yun ah. Ito maganda, malahi. Teka mo, magkano presyo baka ma?
Walang anim na po.
Walang anim na po. Valentino, Calatagan. Walang anim na po. Calatagan, Tortihan. Walang anim na po. Ito, magandang toretihan din. Ayun.
Babawasan mo ko sa limang pao.
Mga puputi. Sir, magkano presyo ng baka, sir?
Babawasan po lahat sa limang po.
Wala sa limang po.
Lahat po yan.
Wala sa limang po. Mura ito ah.
Maganda po yan, malalahi.
Maganda ha?
Yo, hindi po wala na.
Ayan. Wala sa limang po. Magaganda klase.
Po kayo pupunta doon natin, mama.
Ito. Sir, nabili na po.
Wow.
Magkano?
48.
48,000. Nabay mura to ah. Ayan.
Ay, doon ang karitaw.
48,000 nabili na.
Hey!
Oh, medyo mataba. Torete. Yan, oh. Damusak na damusak yung sahig. Putik, oh. Ayan. Kaya hindi maiwasan na tayo matalsikan ng putik. Napakarami pang magaganda. Tignan mo yung mga toretihan dito, oh, makakapal. Ayan. Ito kay Kuya, tanungin natin kung magkano to. Hawak niya yung tatlong baka. Kuya, good morning! Magkano po ang presyo ng baka niyo, Kuya?
60.
60. Ang laki ng puwet nito, ano? Wala, 60,000. Tingnan yung puwet nito, oh. Wala, hindi siya gaano kataasan, pero tingnan mo yung puwet niya. Grabe, oh. Pare, oh, yun, oh. Yung kinukuha ni Kuya. 60, mga 60han. Ayan, oh. Grabe, ang ganda ng puwet, oh. Oh, kita niyo yung puwet niya, kapal. Oh. Alam mo, laylay ng puwet, oh. Bata pa yan. At saka ito kasama sa 60han. Ayan. Magagandang klase, mga kakapal ng lambi. Kakapal ng katawan. Ito mga magagandang klaseng bibili, yung mga patining, yung mga palakihin, patabain, ganitong klase mga baka. Yan. Ito, nabili na yata ito. Oh. Gaganda nga, haba ng katawan nito. Oh. Tanong natin kung magkano ito. Ito, ikakarga ito dito sa ano. Ito yung mga kalimitan binibili ng mga short term na mga magbabaka. Ito inaalaga na ng 3 to 4 months, ibebenta na agad. Ayan. Tanong natin kay sir kung magkano ang pagkabili.
Oh, wala, wala ka magbutay. Yung kayo dumaan.
Sir, magkano ba pagkabili?
157.
157 dalawa. 157 dalawa, nabili na. Ito yung mga bakang madalian kumita. 3 to 4 months. Tubo ka na. 157 dalawa, yun, mahahaba ang katawan. Yan. Ito, nabili na rin ito. Ayan.
So guys, ko, pag lumapit ka sa baka, huwag ka dyan banda sa may likuran. At yak, sisipain ka. Hanggat maaari ay doon ka sa bandang gitna man lang. Ayan, nabili ng 41,500. So ito, tinatrato, yung dalawang baka ito. Ayan. Tanong natin.
Ibig sabihin ko yung ito ikakarga kay Alan.
May nabili na.
Hindi, at kaya bigyan ko sa Bigyan ko sa
Tawad
Wala namang problema ang baka. Ano, pakita mo presyo mo yan. Sabi ko lang, bakit
Tanong natin kung magkano. Ayan.
Maganda ang baka.
Magkano po?
Baka pala na tayo.
Ay, siya.
Napamurang baka sa tips lang ho yan.
Wala ho.
Magkano pagkabili?
Wala yan. Walang kwenta yan.
Magkano pagkabili?
Napamurang baka yan.
Magkano pagkabili?
Sige.
110,000 dalawa.
Sa mga braso.
Tataba. Quality naman siya. 110.
Napakabilis na rin lumaki klase na rin.
Dalawa. So ito, meron din dito nagtatrato sa toretehan. Maganda rin ito.
Pipili ng tama.
Matangkad na siya.
Ah, hindi. Tatay, pag siglay, lalagay ko na aking itlog. Natural mo, tatay, lahat ng puyo. Kahit sa ulo. Wala kayo na matuwid ako sa baka. Ano yun? Hindi na bata. Hindi tayo sa loob na rin. Tatay, mura ng baka.
So, punta tayo sa tabi-tabi.
Ay, wag pa.
Ayan, humila dito sa tabi para nga naman maluog.
Kung ano yung mas lalo ng baka.
Makita ng mabuti ng...
Bakang iyan. Hindi niyo, ipapatalaw. Napakabait ko niyan. Sa talaw na rin. Ay, oo. Iba quality. Galong kalaki ho na rin. Bata, bata, bata pa.
Sa laki na naman.
So ito, nadagdagan ng binili nila, oh. Ang lalaki. Ayan, oh. Daming nabili. Malalaki. So ito, paalis na, oh. Punong-puno ng baka. Ayan. Ang lalaki ng baka. So ito. Ito natin. Nabili na siguro to. Sir, good morning. Magkano po pagkabili? 60,000, nabili na. 60,000. Matangkad ang baka ito.
50,000 nabili na. So ito, balik tayo dito sa bandang tratuhan. Ayan, napakaraming baka. Oh. Maraming toretihan.
Ano tayo mayroon din nagtatao.
So ito.
Ay, tingnan naman, ang paglalak mo naman. Tagay, tiga.
So ito yung mga baka nito ay galing Calatagan. Ito.
Yan! Si Boss Insiya, kumahaka.
Ay, sir, good morning. Sa inyo po yan, sir.
Shout out sa mga... Pupunta ako ng konti.
Sir, magkano pagkabili niyan, sir? Malaki.
Hindi, aray, ako bila.
Kano? 75? Oh, 75,000. Malaki.
Aray,
75, 78.
Ayun pong isa, sir.
Aray, 60.
60,000. Yun naman itong isa. Ito, yung bagong akyat. 60,000. Malalaki ang kanilang mga nabili. Kadalasan na binibili nila dito kalalaki. Ay, sir, alagaan niyo po. Alagaan niyo? Ilan ba niyo po alagaan niyo, sir?
Bali, tatlo akin din eh.
Tatlo? Oh, mabilisan na. Mabilisan kita. 3 months. Lalaking baka. Kanilang binibili. Ayan si sir, oh.
Sa ko kayo mapapanood sa ano kaya?
Shout out. Sir? Ayan, kanila pala ari yung mga baka itong malalaki. Sila pala ang mga nakabili nito. Sila pala ang mga nakabili nito, malalaki. Ayan. Yan, sir, magkano, sir?
150, dalawa.
Ah, 150 dalawa. Ayan, 150 dalawa. Ay, ito yung isa. Ayan. Ito pala 75 ang isa. Yan ang isa, 150. Dalawahan ang binili nila. Oh, wala. Ayaw. So, yung dalawa pa yan, pala yan ay 150,000. Ang ikinarga na yan. Ang tatangkad eh, oh. Ang lalaki. 3 to 4 months daw alagaan. So, itong dalawa na to ay nabili na. Itong dalawa ito nakatali dito sa kulong-kulong. Ayan. Ito. At saka yon ay 61,500.
Dalawang baka na. 61,500. Nabili na. Ito naman kay sir, magandang tarikihan.
Yan. Yan. Tama, ang biyahe mo yan, ilala. Magkano pa kaya yan? Magkatakbo yan? 3-5.
Magkano pagkabili, sir? Magkano, sir, pagkabili? Magkano po pagkabili? Sir, siguro nakabili. Kayo po, sir, nakabili? Magkano po pagkabili?
40,500.
40,500. 40,500. Ano po ba? Okay ba sa presyo? Ang presyo nyo nakuha o medyo namamahalan kayo?
Parang mataas-taas eh.
Mataas. Sa panahon po ngayon talaga, sir, mataas. Maulan na eh. Ito kay sir, tanungin natin. Nabili na rin ata re. Ayan. Sir, magkano po pagkabili, sir?
Ha?
Ayan, dali na. Oh, nanunuwag. Yan ang mahirap kapag ano, may sungay. Nanunuwag talaga. Ayan. Sir, magkano pagkabili po?
Hindi ko alam sa mga yan.
Ah, hindi alam.
Kakamura.
Magkano pagkabili, sir?
Babay 26.
23?
26.
26?
Sige.
26,000. Nabili na, oh. 26,000. Ito, tanong natin si Hirak, magkano pagkabili? Oh. Oh. Mga lalaki ang nabili ngayon. Magkano, sir, pagkabili po nun? Magkano po pagkabili?
80.
80,000. Oh, 80,000. Sir, bakit po ganyan kalalaki ang binili niyong baka? Bakit po ganyan kalalaki ang binili niyong baka?
Eh, madaling palakihin po rin.
Madalaki ang palakihin po yan. Mag-ilang buwan niyo po alagaan yan?
Alagaan ng mga 5 buwan eh.
Mga 5 buwan. Ayan, si sir ang bumili ng 80,000 na baka. Ang laki ng binili, ang haba, sir, ano?
Oo.
Pag naibenta nyo na po, sir, estimate po, mga magkano po mapagbentahan nyo?
Sa mga 150,000. Baka sakali.
150,000 sa loob ng 6 na buwan o 5 buwan.
Oo.
Putubong lugaw yun, sir, ha?
Baka sakali.
<laughs> Ay, magaling mag-alaga.
Pag magaling ang alaga, yatama lang doon. Pero pag yan ay mahina ang alaga, ay tutubo ka lang ano, 10,000.
<laughs> Ay, si Kuya Joseph, marami bubutasan baka. Ayan.
Papasa ko muna lahat. Para